Panginoong Hesus, lumalapit ako sa iyo sa sandaling ito na may sakit sa aking puso na hindi lumilipas, isang bigat na patuloy na bumabalik. Marami na akong beses na nagpatingin sa doktor. Marami ng gamot na ininom. Marami ng salita ng kaaliwan ang narinig ko. Ngunit ang sakit na ito ay nagpupumilit na manatili, na bumalik, kapag akala ko'y lubusan na akong lumaya. Ang aking katawan ay pagod na sa laban na ito. Ang aking kaluluwa ay ubos na sa pagtatangkang unawain kung bakit hindi ako iniiwanan ng kapayapaan ng karamdamang ito. Ngunit ngayon ay sumasamo ako sa iyong banal na espiritu, ang siyang bumababa na parang apoy na tumutupok sa lahat ng karamdaman, sa lahat ng kasamaan na nagtatangkang manatili sa aking buhay. Kailangan ko ang iyong pagdalaw, Panginoon. Hindi isang karaniwang pagdalaw, kundi isang pagdalaw na magdadala ng pagbabago, na magpapangyari sa imposible, na sisira sa bawat siklo ng sakit na umuulit sa akin. Banal na Espiritu, bumaba ka sa akin ngayon at silaban ang bawat selula ng aking katawan na may sakit. Pumarito ka bilang apoy na naglilinis at sunugin ang bawat ugat ng karamdaman na nakatago sa loob. Ang sakit na ito na laging bumabalik, na lumalabas at nawawala, na nagpapahirap sa akin sa walang katapusang mga siklo, ay kailangang tupukin ng iyong kapangyarihan. Hindi ko na kaya pang mabuhay sa pabago-bagong pagitan ng ginhawa at pagdurusa, ng paggaling at pagbalik ng sakit. Ang aking puso ay kailangang magningas muli ng may katiyakan na ikaw ang Diyos na nagpapagaling, na walang karamdamang makakatagal sa iyong presensya, na walang kasamaan sa aking katawan na mas dakila pa kaysa sa iyong kapangyarihan. Pumarito ka at dalawin ako ngayon, Espiritu ng Diyos, at gawin sa akin ang hindi nagawa ng medisina, ang hindi naabot ng mga paggagamot. Amang nasa langit, ilang beses ko nang naisip na ako'y gumaling na, na sa wakas ay nalampasan ko na ang labanang ito. Ngunit pagkatapos ay bumalik ang sakit. Ilang luha na ang iniluha ko nang maramdaman kong bumabalik ang mga parehong sintomas. Nang napagtanto kong ang ginhawa na iyon ay panandalian lamang. Ang talamak na sakit na ito ay nagnakaw ng aking kapayapaan, aking kagalakan, aking pag-asa. Ito ay nagpahanda sa akin na magduda sa iyong mga pangako, nagpahanda sa akin na magtanong kung makikilala ko pa ba ang ganap na kalayaan mula sa karamdang ito. Ngunit ngayon ay nagpapasya akong maniwala na ikaw ay kayang gumawa ng bago sa akin, na kaya mong magdala ng ibang bukang liwayway sa aking kalusugan. Gusto kong makaranas ng bago, Panginoon. Ayoko nang tanggapin ang siklo ng sakit na ito bilang normal sa aking buhay. Gusto kong maranasan ang iyong tiyak na paggaling, Ang iyong permanenteng pagpapalaya. Panginoon, alam ko na ang sakit na ito na hindi lubusang gumagaling ay nagdudulot sa akin ng higit pa sa pisikal na sakit. Nagtanim ito ng takot sa aking puso, takot na hindi na ako gagaling, takot na makikisama ako rito magpakailanman. Sa bawat pagbalik ng mga sintomas, kasabay na dumarating ang matinding takot na sa pagkakataong ito ay mas masahol pa na natatalo ako sa labanan. Ngunit ngayon ay humihingi ako na ang iyong banal na espiritu ay magpaalis ng lahat ng takot sa aking buhay. Tinitiyak ko ang pagtalikod sa takot ng pagbalik ng sakit, sa takot na hindi mananatili ang paggaling, sa takot na ako ay nakalaan na mabuhay ng pumarito ka na parang apoy, banal na espiritu, at sunugin ang bawat isip ng pagkatalo na nanirahan sa akin. Sindihan ang aking pananampalataya, hayaang manumbalik ang paniniwala ng aking puso sa imposible. Makapangyarihang Diyos, ang karamdamang ito ay naghihiwalay sa akin mula sa mga taong mahal. May mga sandali na wala akong lakas na lumabas ng bahay upang makilahok sa simbahan, upang makasama ang aking pamilya. Ang mga atake ay dumarating ng walang babala at kailangan kong kanselahin ang mga tipanan, itigil ang paggawa ng mga bagay na pinlano ko. Ang kawalang katiyakan na ito ay nakakapagod, nakakabigo, nagpaparamdam sa akin na wala akong kontrol sa sarili kong buhay. Ngunit isinasalalay ko sa iyong mga kamay ang bawat sintomas na lumalabas at muling lumalabas, ang bawat sakit na dumarating at umaalis, ang bawat limitasyon na dulot ng sakit na ito. Alam mo ang bawat detalye ng nangyayari sa aking katawan. Nakikita mo ang hindi ipinapakita ng mga pagsusuri. Naiintindihan mo ang hindi maipaliwanag ng mga doktor. Pumarito ka at dalawin ako, Panginoon, sa isang paghipo na magbabago sa kasaysayan ng sakit na ito sa aking buhay. Banal na Espiritu ng Diyos, sumasamo ako para sa isang bagong bukang liwayway sa aking kalusugan. Pagod na akong gumising araw-araw at magtanong kung lilitaw ba ang mga sintomas ngayon. Kung ngayon ba ay isang magandang araw o isang araw ng pagdurusa. Ang patuloy na kawalang katiyakan na ito ay nagnakaw ng aking kapayapaan, pumipigil sa akin na gumawa ng mga plano, na mangarap tungkol sa hinaharap. Ngunit naniniwala ako na kaya mong magdala sa akin ng ibang umaga, isang bagong panahon kung saan ang sakit na ito ay wala ng kapangyarihan sa aking katawan. Bumaba ka bilang apoy na tumutupok at sunugin ang bawat bisyosong siklo ng karamdaman. Sirain ang bawat pattern ng pagbalik ng sakit, bawat ugali ng karamdamang ito na laging bumalik. Gusto kong makaranas ng bago, Ayoko nang makontento sa paulit-ulit na pagdating at pag-alis ng mga sintomas na ito sa walang katapusang labanang ito. Panginoong Hesus, hinihiling ko para sa aking pamilya na nagdurusa rin sa sitwasyong ito. Nakikita nila akong nakikipaglaban sa sakit na ito. Nakikita nila akong gumagaling at pagkatapos ay lumalala muli. Nakikita nila akong nagtatangkang panatilihin ang pag-asa kahit na tila inuulit lamang ng lahat ang parehong siklo. Nagtatanong ang aking mga anak kung kailan ako gagaling. Napapagod ang aking asawa sa pagkakita sa akin na nagdurusa. Umiiyak ang aking mga magulang dahil hindi nila maalis sa akin ang sakit na ito. Ang sakit na ito ay hindi lamang nakakaapekto sa aking katawan. Ito ay umaabot sa buong tahanan ko. Kaya't sumasamo ako na ang iyong banal na espiritu ay dumating sa aking buong pamilya. Magdala ng kapayapaan kung saan may pagkabalisa. Magdala ng pananampalataya kung saan may kawalan ng pag-asa. At naway masaksihan nila ang iyong kapangyarihan ng tiyak na paggaling na gumagana sa akin. Diyos ng aking buhay, inaamin ko na hindi ko na mabilang kung ilang beses na akong humingi ng tulong medikal para sa sakit na ito. Nakapunta na ako sa iba't ibang espesyalista, nakagawa na ako ng maraming pagsusuri, nakaranas na ako ng iba't ibang paggagamot. Ang ilan ay nagdala ng panandaliang ginhawa, ang iba ay walang pinagbago. Alam ko na may halaga ang medisina at nagpapasalamat ako sa mga propesyonal na nag-aalaga sa akin. Ngunit alam ko rin na may mga sakit na hindi lubusang maipaliwanag ng agham. May mga karamdamang lumalaban sa mga itinakdang patakaran. Sa lugar na ito ng imposibleng pantao ako nagtitiwala ng lahat ng aking pag-asa sa iyo. Kung saan nagtatapos ang mga yaman ng lupa, nagsisimula ang iyong kapangyarihan. Pumarito ka, banal na espiritu, at gawin ang lampas sa kakayahan ng tao na magpagaling. Amang walang hanggan, ang sakit na ito na laging bumabalik ay nagpapagastos sa akin ng malaki. Sa bawat bagong atake, may mga bagong gamot, bagong konsultasyon, bagong pagsusuri. Ang aking budget ay nagigipit dahil dito at minsan ay nakakaramdam ako ng pagkakasala sa paggamit ng napakaraming yaman ng pamilya para sa aking kalusugan. May mga bayarin na naiipon, may mga mamahaling paggagamot na kailangan kong panatilihin, may panggigipit sa pananalapi na nagdaragdag sa panggigipit ng sakit. Ngunit alam ko na ikaw ang Diyos na nagbibigay ng lahat ng aking pangangailangan, na nag-aalaga sa akin sa lahat ng larangan. Hinihiling ko sa iyo hindi lamang ang paggaling mula sa karamdamang ito, kundi pati na rin ang probisyon sa panahon. At naway sa lalong madaling panahon ay masaksihan ko na hindi ko na kailangang gumastos pa para sa paggagamot na ito dahil ikaw ay nagpagaling sa akin ng tuluyan. Panginoon, kinikilala ko na ang labanang ito laban sa isang talamak na sakit ay nagturo sa akin ng mga aral na hindi ko matututunan sa ibang paraan. Natuto akong umasa sa iyo araw-araw, na hanapin ang iyong mukha ng may mas matinding sigasig, na pahalagahan ang bawat sandali ng ginhawa bilang isang kaloob mula sa iyo. Ngunit ngayon ay hinihiling ko sa iyo na sapat na ang aral, na sapat na ang aking paglago sa pagsubok na ito. Gusto ko pang makilala ang tungkol sa iyo, ngunit hindi sa pamamagitan ng patuloy na pagdurusa. Gusto ko na ang aking patotoo ay maging tungkol sa kumpletong paggaling ng kabuuang kalayaan mula sa karamdamang ito. Hayaang magningas muli ang aking puso, hindi sa sakit ng mga sintomas, kundi sa apoy ng iyong presensya na nagpapagaling. Silaban ang aking buhay ng isang himala na makikita ng lahat. Banal na Espiritu, bumaba ka sa bawat bahagi ng aking katawan na nakompromiso ng sakit na ito. Pumarito ka sa aking sistema ng depensa kung ito ay nabibigo na ipagtanggol ako. Pumarito ka sa aking mga kasukasuan kung naroroon ang sakit. Pumarito ka sa aking tiyan kung ang karamdaman ay umaatake sa akin sa loob. Walang bahagi sa akin na lampas sa iyong abot. Walang selula na hindi maaaring ipanumbalik ng iyong hipo. Bumaba ka bilang apoy at silaban ang bawat lugar kung saan nagtangkang manirahan ang sakit. Idinideklara ko na ang aking katawan ay templo ng banal na espiritu at walang puwang para sa talamak na karamdaman dito. Ang sakit na ito na nagpipilit na bumalik ay kailangang kilalanin na wala itong autoridad sa isang taong pag-aari mo. Diyos ng habag, sumasamo ako rin para sa mga gabing hindi ako makatulog na dulot sa akin ng sakit na ito. Ilang madaling araw na akong gising dahil sa sakit, lagnat at pagkaasiwa na pumipigil sa akin na magpahinga. Ang pagod ay naiipon dahil ang aking katawan ay hindi makabawi ng lakas habang natutulog. Ang patuloy na pagkapagod na ito ay nagiiwan sa akin na walang enerhiya upang magtrabaho, upang alagaan ang aking pamilya, upang maglingkod sa iyo. Hinihiling ko sa iyo na ang iyong banal na espiritu ay magdala rin ng paggaling sa aking pahinga, na ako ay makatulog ng payapa nang hindi iniistorbo ng mga sintomas ng karamdamang ito. Naway ang mga gabi ng paghihirap ay maging mga gabi ng pagpapanumbalik kung saan ang aking katawan ay nagbabago sa pamamagitan ng iyong kapangyarihan. Panginoong Hesus, alam ko na naglakad ka sa mundong ito, na nagpapagaling sa mga may sakit, nagpapalaya sa mga inaapi, at gumagawa ng mabuti sa lahat. Hindi ka kailanman tumanggi sa sino man na lumapit upang hanapin ang iyong paggaling. Hindi ka kailanman nagsabi na ang isang sakit ay napaka-imposible para sa iyong kapangyarihan. At naniniwala ako na ikaw ay nananatiling pareho kahapon, ngayon, at magpakailanman. Ang ginawa mo noong mga araw na iyon, kaya mong gawin ngayon sa aking buhay. Kaya't lumalapit ako ng may parehong pananampalataya ng babaeng may labindalawang taon nang dinudugo na nagdusa sa isang talamak na sakit. Hinipo niya ang laylayan ng iyong damit at gumaling ng lubusan. Inaabot ko rin ang aking kamay ng pananampalataya ngayon at hinahawakan ka, na naniniwala na ang iyong kapangyarihan ay dadaloy sa aking katawan at wawakasan ng tuluyan ang sakit na ito na hindi ako iniiwanan. Amang nasa langit, isinasalalay ko rin sa iyong mga kamay ang emosyonal na bunga ng matinding sakit na ito. Ang kalungkutan na dumarating sa tuwing may bagong atake, ang kabiguan na makita ang iba na nabubuhay ng normal habang ako ay nakikipaglaban sa sarili kong katawan. Ang kahihiyan na minsan ay nararamdaman ko dahil hindi ako makakayang maging malakas sa lahat ng oras. Ang emosyonal na pagbabago-bago na ito ay nagpapapagod sa akin tulad ng pisikal na sakit. Kailangan ko na ang iyong banal na espiritu ay hindi lamang pagalingin ang aking katawan, kundi pati na rin ang aking kaluluwa na nasugatan sa paglalakbay na ito. Magdala ka ng kapayapaan kung saan may matinding paghihirap. Magdala ka ng pag-asa kung saan may kawalan ng pag-asa. Magdala ka ng kagalakan kung saan may pagdadalamhati. Hayaang mawala ang lahat ng takot at itanim sa aking puso ang katiyakan na darating ang mas magagandang araw. Makapangyarihang Diyos, hindi ko nais lamang ng panandaliang paggaling. Hindi ko nais lamang ng pansamantalang ginhawa mula ng mga sintomas. Nais ko ang kumpletong paggaling, ang kabuuang pagpapanumbalik, ang permanenteng pagpapalaya mula sa karamdang ito. Tama na ang pamumuhay ng naghihintay sa susunod na atake. Tama na ang paghahanda para sa pagbalik ng sakit. Idinideklara ko sa pamamagitan ng kapangyarihan ng pangalan ni Jesus na ang siklo na ito ay nasira ngayon.
Na ang pintuan ng pagpasok ng sakit na ito sa aking katawan ay isinasara na ngayon, na wala ng puwang para ito ay bumalik. Banal na Espiritu, silaban ang bawat alaala ng selula na nagtatago ng pattern ng sakit na ito. Sunugin ang lahat ng impormasyon ng genes na pumapabor sa pagbalik ng sakit. Gumawa ka ng ganap na bago sa akin, isang bagay na tatawaging hindi maipaliwanag ng medisina, isang bagay na maibibigay lamang sa iyong sobrenatural na kapangyarihan. Panginoon, naaalala ko ngayon ang lahat ng mga pangako na nasa iyong salita tungkol sa paggaling at kalusugan. Sinabi mo na sa pamamagitan ng iyong mga latay ay gumaling kami, na ikaw mismo ang kumuha ng aming mga karamdaman at dinala ang aming mga sakit. Nangako ka na kung maglilingkod ako sa iyo. Babasbasan mo ang aking tinapay at ang aking tubig at aalisin ang mga karamdaman mula sa gitna ko. Ang mga pangakong ito ay hindi lamang para sa ilang espesyal na tao. Ito ay para sa akin din. Inaangkin ko ngayon ang bawat salita ng paggaling na lumabas sa iyong bibig. Idinideklara ko na ang presyo para sa aking kalusugan ay nabayaran na sa krus ng Kalbaryo. Pumarito ka, Banal na Espiritu, at isaaktibo ang mga pangakong ito sa akin. Hayaang ang nakasulat ay magpakita ng totoo at damang-dama sa aking buhay. Mahal na Ama, nagpapasalamat ako sa iyo dahil kahit bago ko pa makita ang kumpletong pagpapakita ng paggaling, maaari akong magtiwala sa iyong karakter. Ikaw ay mabuti at sa iyo ay walang kasamaan. Nais mo ang aking kabutihan at hindi ang aking kasamaan. Ang sakit na ito ay hindi nagmumula sa iyo. Ito ay gawa ng kaaway na dumating upang magnakaw, pumatay at sumira. Ngunit dumating ka upang magkaroon ako ng buhay at buhay na sagana. At ang saganang buhay ay hindi umaayon sa talamak na sakit, sa walang katapusang pagdurusa, sa patuloy na limitasyon. Inilalagay ko ang aking sarili ngayon sa tabi ng iyong kalooban na paggaling, kalusugan at kaganapan. At habang naghihintay ako para sa kumpletong pagpapakita ng himalang ito, pupurihin kita, sasambahin kita, idedeklara ko na ikaw ay tapat at na walang imposible para sa iyo. Banal na Espiritu ng Diyos, bumaba ka ngayon bilang apoy sa bawat taong nakikiisa sa akin sa panalangin ito. Marami ang nakikipaglaban sa mga sakit na laging bumabalik, laban sa mga karamdaman na hindi permanenteng mapapagaling ng medisina. Pumarito ka sa bawat isa na may iyong kapangyarihan ng pagpapanumbalik, na may iyong pagpapahid ng paggaling. Hindi lamang ako ang makakaranas ng himalang ito, kundi isang alon ng sobrenatural na paggaling ang aabot sa lahat ng sumasamo sa sandaling ito. Silaban ang aming mga katawan ng kalusugan, ang aming mga kaluluwa ng kapayapaan, ang aming mga puso ng pananampalataya na nabago. Magdala ka sa bawat isa sa amin ng isang bagong bukang liwayway kung saan ang sakit ay wala ng lugar, kung saan ang paggaling ay permanente, kung saan ang patotoo ng iyong kapangyarihan ay magiging maliwanag para makita ng lahat. Panginoong Hesus, tinatapos ko ang panalangin ito sa pagdedeklara na mamumuhay ako ng may bago simula ngayon. Hindi ko na tatanggapin pa ang siklo ng sakit na ito bilang permanenteng bahagi ng aking kasaysayan. Naniniwala ako na ikaw ay gumagawa ng isang bagay na naiiba sa akin ngayon, na ang iyong banal na espiritu ay nagpapatakbo ng isang malalim na pagbabago sa akin. Ang aking puso ay nag-aalab muli ng may pag-asa, ng may pananampalataya, ng may katiyakan na nagsimula na ang himala. Ang takot ay nawawala, ang pagdududa ay tinutupok, ang kawalang pananampalataya ay sinusunog ng apoy ng iyong presensya. Nakikita ko ang isang bagong bukang liwayway na sumisikat sa aking buhay. Isang panahon kung saan ako ay magtatamasa ng ganap na kalusugan, kung saan ako ay magpapatotoo na ikaw ang Diyos na nagpapagaling ng lubusan. Naway maging ganito sa makapangyarihang pangalan ni Jesus. Amen. Kapatid ko, kung ang panalangin na ito ay humipo sa iyong puso, kung ikaw ay nakikipaglaban sa labanang ito, laban sa isang sakit na hindi gumagaling at laging bumabalik, mayroon akong espesyal na hiling para sa iyo. Huwag mong hayaang mawala ang salitang ito. Huwag mong hayaang manatili lamang dito ang samo na ito. Like mo na ngayon mismo ang pindutan ng like sa ibaba ng video na ito. Dahil kapag ginawa mo iyan, ang video na ito ay dadalhin sa mas maraming tao. Sa bawat like na ginagawa ng isang tao, ang abot ng panalangin ito ay lumalaki at mas maraming buhay ang maaaring mabago ng kapangyarihan ng salitang ito. At huwag kang huminto doon. Ibahagi mo ang video na ito sa kaibigan mo na nakikipaglaban sa isang talamak na sakit, sa taong iyon sa iyong pamilya na nawalan na ng pag-asa na gumaling, sa kapatid sa simbahan na nabubuhay sa pagitan ng mga atake nang hindi nakakahanap ng solusyon. Kapag nagbahagi ka, nagiging instrumento ka ng Diyos upang magdala ng pananampalataya at pag-asa sa mga pusong walang sigla. Hindi mo maisip kung gaano karaming tao ang maaaring maabot sa pamamagitan ng isang simpleng kilos mo na magbahagi ng mensaheng ito. Gawin mo na ito ngayon.
Huwag mo nang ipagpabukas dahil may isang taong nangangailangan na marinig ang mga salitang ito. Gusto ko ring mag-imbita sa iyo na manatili ka dito sa aming channel. Mag-subscribe ka, isaaktibo mo ang kampana ng mga abiso dahil dito nagdadala kami ng mga salita ng pananampalataya, makapangyarihang mga panalangin, mga mensahe na nagpapalakas sa iyong paglakad kasama ang Diyos. Huwag kang mawalan ng anumang bagong nilalaman na babasbasan ng... At may isa pang napakahalagahang bagay. Bumaba ka sa mga komento ngayon at iwanan mo ang iyong pangalan. Isulat mo ang iyong pangalan upang makapanalangin kami ng tiyak para sa iyo, upang makilala ka ng Diyos sa pangalan at ibuhos ang paggaling sa iyong buhay. Sa mga komento, maaari mo ring isulat ang iyong kahilingan sa panalangin ng mas detalyado. Sabihin mo sa amin kung ano ang sakit na nagpapahirap sa iyo, kung gaano katagal mo na ito nilalabanan. Huwag kang mahiya na magbahagi dahil ito ay isang komunidad ng pananampalataya kung saan dinadala ng bawat isa ang pasanin ng iba. At kung nagawa na ng Diyos ang isang himala ng paggaling sa iyong buhay, kung ikaw ay napalaya na mula sa anumang karamdaman, isulat mo rin ang iyong patotoo doon. Sabihin mo ang ginawa ng Diyos para sa iyo, dahil ang iyong patotoo ay magpapalakas sa pananampalataya ng isang taong malapit ng sumuko. Pumunta ka na ngayon. Isulat mo sa mga komento. Ilagay mo ang iyong pangalan, ang iyong kahilingan, ang iyong patotoo. Mananalangin kami para sa bawat pangalan na lilitaw doon. Maniniwala kami ng sama-sama na ang Diyos ng imposible ay gagawa ng mga di pangkaraniwang himala sa bawat buhay. Naway pagpalain ka ng Panginoon ng labis.